Tago-taguan, maliwanag. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa. Dalawa. Tatlo. It. Miro. Asan ikaw, Miro? Ah, wala. Ako naman. Wait lang. Tupiin lang natin ang kalat mo. Bata, bata, nasan ka na? Wait lang. Ako naman, ako magtatago. Pipikit ako. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. It! It na? Ay. Asan kaya si Miro? Asan kaya si Miro? Miro, nasan ka? Ba't kaya may nagalaw doon? Miro. Ako naman, ako naman. O, sige, ako magtatago. Pikit ka. Tago-tago ka, kanta ka. Wow! Ako naman. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa. Dalawa. Tatlo. It! Sirit na? Sirit. <laughs> Kita na kita. Kita na ikaw eh. Kita na ikaw eh.
Halika na. Pagod na ako. Pagod na. Ayaw na. Pagod na eh.
Mira. Mira.
Ay. Sino?
Tawag ako, Mira.
Ha? Bababa na.
Miro.
Eh, tawag yung tita.
Tao po.
Yan. Yan. Bibili daw yun. Yan, natakot na. Wala ka.
Pabili.
Yan, pabili daw. Ano po yun?
Yeah.
Hi.
Yeah.
Four. Ay, hanggang four lang kaya ni tita. I love you. Miro, Miro, ulit.
Dad.
Huwag kang likot. <laughs> Lamig na kamay. Hindi mo. Lamig. Lamig.